Diyos marhay na aga! Wala nga kaming maisip na ulam ngayon, kaya naman nanguha na lang kami ng pako at hagnaya at para mas lalong maging masarap itong gulay ay nanguha kami ng suso sa ilog. At katulad ng nakasanayan ay ginataan ko ito, kaya naman samahan nyo kami ulit ngayon sa aming buhay probinsya. Maulan na naman nga dito sa amin kaya sigurado marami na naman ang talbos ng pako at kakatapos nga lang din ng baha dito sa ilog kahapon kaya napakaganda maghanap ng suso kasi napakalinaw ng tubig. Nagdala nga pala ako ng itak kasi medyo madamo yung pagkukuhaan ko ng mga pako at para kung sakaling may ahas ay may pandagdag tayo sa ulam. Charot. Nakakatuwa nga manguha ng pako ngayon kasi napakaganda ng mga talbos ay dahil siguro sa bandang itaas kasi niyan ay may labugan ng karabaw. Kapag matalas nga talaga yung mata mo ay hindi lang pako ang mahahanap mo pati na yung panggata. Ito talaga ang kagandahan dito sa probinsya. Simple lang ang buhay pero sagana naman sa mga pagkain na makukuha lang sa paligid ng libre. Basta't masipag ka lang at madiskarte ay hindi ka magugutom. Nakakita pa nga ako dito ng isa pang niyog kaya naman meron na tayong dalawang panggata kapag magluluto ng gulay. Ginawan ko nga ito ng bitbitan at binuhol ko para hindi ako mahirapan sa pagdala. Marami na nga yung nakuha kong pako kaya naman umuwi na muna ako para ihatid itong mga nakuha ko at dumiretso na rin ako dito sa ilog para manguha ng suso. Malapit nga lang naman itong ilog sa bahay, siguro mga nasa 40 meters lang kaya kapag nagbabaha ay dinig na dinig talaga yung agos ng tubig. At katulad nga ng sabi ko kanina, kakatapos pa lang ng baha dito kahapon kaya napakalinaw ng tubig. At dahil nga kakatapos pa lang ng baha, panigurado konti lang yung makukuha naming suso ngayon. May nakita nga rin pala kaming tinatawag na tantuka dito sa amin. Medyo malaki na kaya naman kinuha ko na rin. Medyo malayo na nga yung nilakad namin sa paghahanap at konti pa nga lang yung nakukuha namin kasi kadalasan talaga ay wala kaming nahahanap at minsan naman ay mayroong kumpol, lalo na kung may pagkain sila katulad ng dahon. May nadaanan nga kami ditong balagon o baging kaya naman nagpakaisibata muna kasi hindi pa nagpapakita ang mga suso. Sobrang nag-enjoy nga ako dyan sa pagsiswing na nakalimutan ko na na naghahanap pala ako ng pangsahog sa pako. Etong mga suso pala ay kadalasang mahanap sa gilid ng ilog kung saan hindi malakas ang agos ng tubig. At kadalasan din mahahanap sila sa ilalim ng mga dahon o di kaya naman ng mga bato. Pero kapag ganitong oras na hindi pa hapon ay mahirap talaga silang hanapin. Nakakuha pa nga ulit ako dyan ng isa pang tantuka at marami na nga yung nakuha namin at hindi na nga namin namalayan ng oras na mag-aalas 2 na pala. Kaya naman umahon na kami kasi hindi pa pala kami kumakain ng pananghalian. May nadaanan nga kaming mga hagnaya na napakaraming talbos kaya naman nanguha na rin ako para pandagdag doon sa gugulayin nating pako. Napakasarap nga din ito gataan at pwede rin itong ihalo sa kusido na isda at parang pako nga lang din ito kaso yung talbos nito ay kulay pula. Nakauwi na nga kami at eto nga kompleto na ang ating gugulayin. Hinimay na nga namin itong mga pako at hagnaya at ang kinukuha nga lang namin ay ang malambot na parte. Hinahaplos din muna yan bago kutusin para kung sakaling may uod ay hindi maisama. Medyo marami nga tingnan pero kapag nalanta na at naluto na yan sigurado konti na lang yan. Bihira na nga lang pala ako makakita ng hagnaya ngayon kaya minsan na lang kami nakakaluto nito. Pagkatapos namin mahimay lahat ng pako ay tinitigan naman namin itong suso dito sa ilog. Pagtiltig o pag-alis ng dulo ng suso para maalis yung mga kinain niya at para madaling makuha ang laman. Nalinisan na nga ng maayos kaya naman inilagay ko na dito sa kawali at naglagay na rin ako ng asin at suka at hihintay lang natin yan na matuyo. At nang matuyo na nga ay Inilagay ko na itong gata at naglagay na rin ako ng mga pampalasa katulad ng bawang, sibuyas at paminta. Hinahalo-halo ko nga ito para hindi mamuo yung gata at para hindi maging malabsaw. Kumukulo na nga kaya inilagay ko na itong mga pako at hagnaya at hinalo-halo ko lang para magsama-sama ang mga sangkap. Napakasarap nga nito at ito talagang pako at suso ang the best na magka-partner. Shoutout nga pala muna kay Sir Gilbert Estribillo at shoutout din sa mga nakakamiss nitong gulay. At hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.